Isa pong masigla at magandang buhay po sa ating mga kanegosyo, sa ating pong mga kamoringa at lalong higit sa ating pong mga future business partner. Muli po, ako po si Pastor Kelvin Cabuyao. I'm the Operational Manager ng Zenny Health and Wellness Products Trading. Tara, simulan na natin. Ngayon pong uh, oras po na ito, napakahalaga po na ating mga pag-uusapan sapagkat ano ba yung strength ng uh, aming uh, produkto, ano ba yung strength ng aming uh, kumpanya kumpara sa ibang mga company, lalong higit sa mga kaparehas namin na produkto. Napakahalaga na makita natin yung uh, yung uh, ma- yung ma-differentiate natin the big difference between uh, our product compare sa ibang mga produkto. Sapagkat kung gagamitin din lang naman natin ito, kailangan malaman natin yung strength ng aming uh, company, strength ng aming produkto compare sa ibang mga competitors. At kung uh, tatanungin po ninyo ako, hindi ako nagpo-focus sa mga kalaban, hindi ako nagpo-focus sa mga competitors. Normal na yan. Ang focus ko, maibigay ng maayos yung pangangailangan ng aking mga distributor, pangangailangan ng uh, aming mga customer. At maipaliwanag at maibigay yung pinaka uh, the best na solusyon sa kanilang mga health condition. Para po sa kaalaman ng lahat, ako po ay mayroong isang uh, uh, community. Ang pangalan po ng aking community ay uh, Life with Christ Without Christ Ministry. Kung uh, kayo po ay magiging uh, part ng aking uh, negosyo, magiging part ng aking company, ay marahil mapapapasok ka na so, doon sa sistema na napapaloob sa aking community na pinag-uusapan namin doon ay patungkol sa health, wealth, relationship, and spirituality. Dahil ako po isang pastor, hindi lamang po patungkol sa negosyong ating pag-uusapan, maging sa inyo pong uh, napakarami lahat ng aspeto ng ating buhay ay pag-uusapan po natin. Pero bago pa po uh, lumayo ang ating uh, topic sa oras na ito, napakahalaga na maintindihan po ng bawat isa na ano ba yung uh, meron dyan, Pastor Kelvin, sa uh, K B C Moringa kumpara sa iba. Meron po tayo mga ilan na mga questions dito na inihanda ko para sa lahat ng mga magtatanong ay hayaan niyo po na sagutin po natin. These are the frequently asked questions na lagi ko pong laging uh, tinatanong sa akin at gusto ko po na ipali-, maipaliwanag po sa inyo. At ito po sa inyo pong harapan, ito yung pinaka main product po ng uh, Zenny Health and Wellness Products Trading. Ito po yung uh, uh, turmeric, K B C Turmeric Herbal Gel.
K B C Moringa Massage Oil, and K B C Moringa Herbal Gel. So ito pong tatlong ito, ang lahat po na ito ay uh, F D A approved. Meron po tayong uh, L T O, kompleto po yan. At mamaya pag-uusapan po natin yung ilan sa mga mahalagang bagay na dapat po ninyo maintindihan upang uh, dire-diretso po yung uh, uh, pag-penetrate po natin sa mga area. Wala na tayong agam-agam o ano pa mang mga uh, at the back of our, of our mind na mga katanungan upang uh, dire-diretso po yung ating uh, pagmamarket ng ating mga product. At ito na po yun. Number one, what's the big difference between K B C Moringa compare sa ibang mga Moringa and liniment brands? Yan, napakaganda pong katanungan. Ito po yung uh, number one na laging tinatanong sa akin. Ano nga ba yung uh, pagkakaiba? Yung pagkakaiba kasi, yung iba, marami kasing mga moringa. Hindi ko na babanggitin yung mga brand para lahat po ng mga moringa sa market, mga panghaplas, napakadami po. More than uh, thirty brands ang alam ko. Napakadami. Pero dun sa thirty brands na yun, swerte na dun yung lima na lehitimo talaga na uh, tinatangkilik ng mga butika. Ibig sabihin ay kompleto sila ng mga dokumento. Pero ito pong uh, ating uh, produkto ay kompleto po siya ng papel. Wala ka pong pwede kong i-present sa'yo once na nag-P M ka sa akin. Kung uh, interested ka sa negosyo na meron ako, pwede nating pag-usapan about dito sa mga legalities na meron sa aming uh, mga produkto. At uh, ilan dito sa mga kalaban namin ay hirapan talaga sila na i-penetrate talaga yung kanilang mga produkto sapagkat una, backyard, ginagawa lang talaga sa backyard, wala silang sariling laboratory, wala silang sariling uh, chemist, wala silang uh, maayos na manufacturing compare po sa, sa amin. Meron po kaming matino na laboratory, meron kaming uh, manufacturing na talagang uh, na-maintain po yung kalidad at quality ng aming mga produkto. At uh, compare naman po sa mga liniment, napakadaming mga liniment. Pag sinabi kasing liniment, these are typically formulated from chemicals. At isa sa mga famous na ginagamit ng mga liniment brands, ito yung uh, uh, camphor and methyl salicylate. And camphor and methyl salicylate ay uh, nakaban na siya since nineteen eighties. Nakaban na siya sa napakaraming mga bansa. Hindi na ito nakakapasok sapagkat very hazardous ito. Napag-alaman na ang daming mga kabataan ang nakainom nito, mga babies, mga infant, na Nalason dahil sa mga matinding chemical na meron sa mga produktong ito. Kaya nakakatakot po yan. Ang kagandahan naman po nito, ang ating mga ingredients na ginamit dito are all natural. Wala ka pong uh, pangamba sa mga ingredients na meron po sa aming mga produkto. So yan po yung aming uh, napakalaking uh, uh, pagkakaiba. Mamaya po makikita pa po natin yung malaking pagkakaiba ng aming uh, produkto compare sa ibang mga mga product. At syempre, yung ating pong uh, company, nag-start lang talaga kasi yung ating uh, company para sa kaalaman ng lahat ay uh, May of twenty twenty-two, ang uh, Zenny Health and Wellness Products Trading. Pero kung ako po ay tatanungin po ninyo, two thousand eight pa lang, nasa line of business na talaga ako at naranasan kong maging distributor, magbenta ng kung ano-ano mga produkto. Kaya alam ko yung pangangailangan ng isang distributor, kung ano yung uh, uh, mga daing namin bilang isang distributor, ano ba yung dapat naming ma-achieve, ano ba yung incentive na bagay lang talaga para sa amin, ay uh, nakadepende pa rin talaga yan sa sales na maipapasok natin. At naniniwala ako, hindi mo pagsisisihan once na nag-engage ka sa Zenny Health and Wellness at magbenta ng aming mga produkto. Pangalawang katanungan, F D A approved ba ang mga products at registered ba ang company na nagbebenta nito? Una sa lahat ay ang aming mga produkto ay meron po kaming L T O, License to Operate. At pangalawa, meron kaming N N number. Talagang uh, nawala kami ng matagal sa market sapagkat kinailangan namin na maaprobahan muna ng F D A bago namin ibenta ang aming mga produkto. Talagang uh, halos tuyot na ang aking lalamunan. Excited na ako na mag-seminar, mag makipag-usap uli sa napakaraming tao. And eto na, na-release po ang aming F D A nito lang April of twenty twenty-four. At uh, sobrang uh, saya ko po na na-release na yung aming F D A. At syempre, may mayor's permit po kami, kompleto po tayo ng mga dokumento. At kahit wala pa, hindi pa nare-release yung aming uh, F D A, talagang gumastos na kami ng malaki para lamang mapatunayan na lahat ng maghahanap ng mga dokumento namin ay may, may papakita po kami. At uh, makikita niyo naman po dito, ayan, may expiration po ito. Makikita niyo po sa ilalim po ng uh, bote. Ito po, twenty twenty-five pa ang uh, expiration. Hindi ka po ano, hindi ka po mapapahiya sa aming mga uh, produkto. At siguradong lahat po ng ito po ay legit at uh, hindi ka po mangangamba na baka uh, tanungin ka ng uh, F D A along the area, aprobado ba yan? Talagang uh, hindi ka po ano, hindi ka magdadalawang isip na ibenta yung aming produkto sapagkat once na naghanap sila ng dokumento, may ipapakita ka. At ibibigay naman namin yun sa para sa mga distributor na nais na mag-engage at magbenta ng aming mga produkto. Pangatlo, affordable ba ang uh, K B C products? Yes. Ang S R P ng aming uh, produkto is one hundred twenty-five pesos. Ang tanong dyan, eh, kailan po ba kayo magpa-price increase? Siguro naman magpa-price increase tayo. Siguro five to ten years. Hindi naman natin kailangan mag-increase ng sobrang uh, uh, laki. Siguro after five to ten years, mag-increase man siguro, minimal lang. At normal naman talaga na nag-i-increase sapagkat namahal naman talaga ang mga ingredients. At kailangan mag-adjust talaga tayo patungkol sa mga bagay na yan. Kapag hindi tayo nag-adjust, siyempre, malulug, malulugi at malulugi talaga tayo. So, at least, maintindihan po ninyo yung uh, price na meron po kami, one hundred twenty-five S R P compare sa ibang mga brand. Meron po dyan, one fifty, one sixty, one seventy, one eighty, two hundred, two fifty, two eighty, three hundred, three fifty, four hundred. Magkakaiba po yung mga pricing. At take note ha, sixty milliliters, halos pare-parehas lang kami. Lumalamang lang yung iba ng ilang M L. Pero ito pong ating uh, produkto ay sixty milliliters and very affordable uh, ang presyo. At sa mga butika po namin, once na uh, nag-aano kami, uh, nagsusupply kami sa mga butika, uh, discounted sila less sa ten percent. Ayan, less ten percent po yung aming uh, pricing sa mga butika. Uh, pagdating po sa price, very competitive pa. Very competitive yung uh, pricing na meron kami compare sa iba. Lalo na kapag ikaw ay reseller, exclusive distributor, provincial distributor, uh, city distributor, at pinakamababang pricing namin ay regional distributor. Once na you are capable at nakita namin na uh, you have the capacity, capable ka talaga para mapabigay yung pinakamababang presyo, that as our regional price, na kaya mong i-penetrate talaga yung buong region, may kakayanan ka talaga to penetrate the whole province na nasasakupan ng region na meron ka, ah, congrats! Welcome aboard! Mapapabigay sa iyo yung uh, pinaka the best na price na para lang uh, na para lang sa iyo. So mag-expect ka na Maniwala ka na maibibigay namin yung pinaka uh, the best na suporta kung makukuha mo yung regional price namin. At syempre, i mag magkakaroon tayo ng ano, magkakaroon tayo ng mapping. Marami kaming mga ituturo sa inyo at uh, mae-enjoy nyo yung uh, pricing compare sa ibang mga price na sobrang uh, mamahal. Panglima, pang, pang ilang, ang tanong na ba tayo? Pang-apat, saturated na ba ang market? Hindi pa. Eh, hindi pa po saturated ang uh, market. Ang problema kasi sa ibang mga uh, mga moringa ay makikita mo na sila sa Shopee, Lazada, bagsak presyo. Mahihirapan na tayong i-market yun. Mahihirapan na tayo na i-control yung, yung pricing doon. Mahihirapan na tayo. Napakahalaga na uh, magkakaroon tayo ng uh, standard price patungkol sa pagbebenta talaga. Hindi pwedeng ilantad ang presyo sa Facebook, hindi pa pwede siyang ilantad. S R P lamang ang nakalagay at kapag may mga discount, kapag may mga discount, ang gagawin na lang natin, ang, pag may mga discount, personal na lang, P P M na lamang pagdating sa pricing. O, ganun po yun. Para hindi tayo makaapekto sa ibang mga uh, distributor. Napakahigpit natin patungkol sa bagay na yan at nais nating uh, ma-maintain yung mga possibilities na maging problema ng ating mga distributor. Pagdating sa saturated, there's no such thing as saturation. Sapagkat ang mga client natin ay hindi lamang specific na target area, kundi six months old and above pwedeng gumamit, eh, hindi lamang mga senior. At yun ay i-discuss natin pagdating sa mga trainings. At uh, napaka-fresh pa ng ano, napaka-fresh pa ng market. Dito lang po ako sa Tayabas City, Quezon Province, at dito pa lamang napakadami ng mga users sa Quezon pa lang. Eh, ilan pa lamang yung mga napapadala natin ng uh, product from Bicol, uh, Camarines Sur, Daraga, Albay, uh, Cavite, Laguna, Western Visayas region. Hindi pa. Nagsistart pa lang po tayo, kaya napakaganda talaga na makapag-engage na kayo sa negosyo ng uh, uh, Zenny Health and Wellness. Ito na nga po yung uh, K B C Moringa. At uh, syempre, ano pa ang ating mga katanungan? Number five, panglimang katanungan, unique system on uh, Meron ka bang unique system on how to sell your products? Yan, tinatanong din yan sa akin. Siyempre, meron po tayong unique system kung uh, paano po natin ibenta yung ating mga produkto. At uh, pag-uusapan na lang po natin yan once na, na nakapasok ka na, naka-engage ka na. Sapagkat kung tatanungin po ninyo ako, meron ka bang mga training? Meron tanong dito, pang-anim na tanong, ay uh, meron ka bang mga training kung paano matutunan lahat ng mga baguhan sa ganitong klase ng negosyo? Siyempre, meron tayong exclusive training para sa mga tao na mag-engage na matutunan ng negosyo. Meron tayong via Zoom meeting. Uh, saan man panig ng mundo ka naroon, kung may mga kamag-anak ka dito sa Pilipinas, pwedeng pwede nating uh, makausap sila at maipaliwanag sa kanila kung uh, paano sisimulan at uh, ipe-penetrate yung uh, negosyo na to sa mga sa community na meron kayo at uh, maipakilala to those people that are close to you. At uh, siguro ito ito lang ito yung mga katanungan na very commonly asked questions na tinatanong sa akin na gusto ko nga ibahagi po sa inyo. Ako po ay makakasigurado po na hindi kayo mapapahiya sa aming mga produkto. At kung ang mga katanungan ninyo ay uh, kung meron pa dito mga katanungan na uh, may mga katanungan pa kayo na wala dito, pwede nating pag-usapan, mag-P M ka lang at uh, ako na mismo yung mag-i-elaborate ko pa yung ilan sa mga katanungan na nais mo at uh, sisiguraduhin ko sa iyo, mae-enjoy mo ang uh, negosyo ng uh, Moringa compare sa ibang mga moringa. Once kasi na naipaliwanag ko to sa iyo at natutunan ng mga tao about sa ganitong klaseng negosyo, maniwala ka, yung amoy pa lang, amoy negosyo na. Para kang, uh, alam mo yun, hindi naman sa parang nabudol mo sila, amoy pa lang, alam mo na na hindi mo na kailangan ng napakaraming mga paliwanag sapagkat yung amoy pa lang ay sigurado na, ano na, uh, benta na po siya. Sa dinami-dami ko po for more than a decade, papasok na ng dalawang dekada, kulang-kulang, konti na lang, dalawang dekada na ako nasa mundo ng pagnenegosyo. Sa sobrang dami kong nabenta, ito lang yung produkto na hindi ko na kailangan ng sobrang dami pang paliwanag na mind setting pa. Ito, once na naamoy, done deal na. May mga tao na maamoy lang, bigyan mo nga ako niyan, pabili nga ako, paano ba magbenta niyan? Ganun na po agad yung mga usapan. And I'm, I'm uh, one hundred percent sure, ako po ay makasisigurado po once na nag-engage ka, hindi hindi mo po pagsisisihan. So, uh, hanggang doon lamang po ang ating pong uh, topic sa oras na ito. Always remember, if there's a will, there's a way. This is Pastor Kelvin Cabuyao. Deuces. God bless everyone.